So tropa, naghahanap kayo ng ah, masarap at ah, mainit-init na sotanghon at ah, mga merienda. So halika dito at ah, puntahan natin tong ah, isa sa mga sikat na sikat dito sa may Hidalgo Street sa may ah, Quiapo, itong ah, pansitan at sotanghon ni Aling Waway. Ah, masarap dito actually. For only seventy to eighty pesos, no? Siguradong busog ka na. So halika tropa, puntahan natin. Sa sotanghon mo, sir, magkano siya, sir?
eighty lang po.
eighty pesos siya.
Overload na.
Overload siya.
Dali na lang dyan, parang pam, pampainit.
Yan, kuya.
eighty pesos na po overload. Naalis na po po tayo. Ito yung laman natin eh. Po, sixty pesos na po.
Sige po, order po ako ng ano. Sotanghon overload.
Ayun na.
Sa bike.
Sasay ko lang to ha. Balikan mo mamaya gabi yung
May
Hindi ba? Hindi yan, iba yan. Iba yung ano, babayaran mo. Magkano sukli, te?
Mga
Kaya, kaya.
Magkano po sa sotanghon? fifty po, plain.
Waway.
Boss, ano bang laman mo?
One, two, three. Sige sir, baba mo muna.
Ito man sila yung pangalan. Waway talaga.
Itlog.
Isang eighty yan. Isang overload ang sotanghon.
So overall tropa, highly recommended to. Sulit at ah, masarap naman talaga yung sotanghon niya sa halagang ah, seventy to eighty pesos. Busog ka na at may kasama pang mga toppings at na itlog, pork at veggies na sulit na babalik-balikan mo.